For today's video, nainip na naman ang kuya nyo. Kaya ngayon, naglakad-lakad ako para maghanap ng McDo dito sa Hongkong. Ayun, nakita ko na si McDo. Kaso umaga na, nung nakita ko siya. Pareho lang kaya ang order sa Pinas at saka sa Hongkong? Kasi sa Jollibee, iba eh. Dito kaya, try natin. Tara, pasok tayo. Kapareho lang nung sa Pinas, may pinto. <laughs> Eto, may pinto, tapos papasok ka. Yun lang. Eto, meron din silang yung machine kung saan ka o-order. May dine-in, take out. Dito, eat in. Kaso, parang walang rice. Wala akong nakitang rice meal. Puro lang siya spaghetti with chicken, ganun lang. Tapos puro mga burger. Nabigyan kasi kami ng McDo voucher dito sa Hongkong, kaya pwede kaming mag-almusal dito. Ang hirap pumili kasi limited lang yung voucher namin. one hundred eighty Hong Kong dollars lang siya, kaya kailangan namin pagkasyahin. Pwede din naman magdagdag ng cash, pero okay na kami dito sa voucher. Wala talaga ako dito makitang rice. Gusto pa naman ng mga kasama ko rice, pero ang orderin ko na lang burger at saka pancake. At hash brown at saka nuggets. I-comment mo kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video na to. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Paalam!